Mag-harvest tayo ng kangkong. Oh, dami na. Yan, oh, ganyan lang. Oh. Eh, mahal din yan. Pag bibili ka. Labas may pansahog na sa sinigang. Isang sahugan na yan. Tapos hintay ulit ng ano, isang linggo. Pwede na uli. Eh, ano, maliit lang yung pinagtaniman ko. See? Tapos yan, ano to, mag-ano uli yan, tutubo uli yan. Alright. Oh, dami na. Yeah, pwede na pansahog. May damo pang tumubo. Ayan, may bunos pa na ano, green onion. Pitasin na rin natin. Ayan o. Oh. See? May pangsigang. Meron pa dyan. <sighs> Ito yung ano natin. Oh, ayun pa pala yung mga ano. Pangsigang natin. Kuha tayo. Ay, meron pa pala sa loob. Masaluyot. May bunga na. Magpapabinhi na lang. Tapos, meron palang pipino. Kailangan nating harvestin. Ayan.
Kita ko dyan eh. Ayun, oh. Halika dito. Opo. Ayun. See? Pipino. Oh. Marami na. Harvest, harvest pag may time. Ito pa. Pwede na yan, oh. 2-0. Meron pa yan. Ito pa, oh. Ooh. 3-0. See? Meron pa, oh. Meron pa isa, oh. Ayan. Ano niya? Patong-patong lang, oh. See? Na ampalaya. Uy, may bunga. May bunga dito. Ay, nako. Napabayaan. Oh, meron pa pala mga bunga dyan, oh. Straight through. Alright. Sa ibang araw naman yung saluyot. Ayan, oh. Saka labong. Pwede na yan, oh. Tapos, kalabasa. Itong kalabasa, merong, ayun, bunga, oh. Ano, tumatawid na sa kabila. Dito ka, baba ka. Ano, oh. Ayun, dyan na, oh, maganda. Lop, lop, lop. Daming bulaklak pero puro lalaki. Right. Oh, may kangkong na. May pipino. See, apat. Diba? Tapos, sili. Ayan, may sili tayo. May bunga na rin.
Dami ng bunga. Sili. Lilit pa, kaya bunga na. Pero ito, oh, madami na. Oh. Nag-iiba ang kulay yan. Yan. Orange. Ito, nagiging ano, purple. Green, purple, orange, red.